Okay, exercise na naman guys. Exercise na naman tayo guys. Oh, ako. Exercise. Ang ganda rito, malamig. Malamig dito ang lugar, oh. Mahangin pa. Good morning, good morning sa inyo lahat, mga best friend, idol. So, dito ako ngayon. Jogging-jogging, nagbike. Pagkatapos magbike, ito, exercise. Diba? <laughs> Exercise. Exercise tayo. Lamig. <laughs> Lamig. Lamig. Lamig dito. Ang ganda. Exercise na naman. Exercise. Pagkatapos magbike, exercise, jogging-jogging, pawis-pawis. Pinawisan ako.
Uy, TikTok ko yan.
Oo, TikTok.
Bye.
Exercise.
Kaya, kaya.
Oo, exercise. Pampapugi, pampabata, pampasigla, pangkondisyon ng katawan. Tuwing umaga, exercise. <laughs> Pampabata. So, lagi, exercise lagi, tuwing umaga.
Ito guys, oh. Nandito ako ngayon, oh guys, oh. Ang ganda lugar dito, kakahuyan, bundok pa, oh. Oh, ang ganda, no? Oh. Ito, bundok dito, malamig. Malamig dito. Yan, oh. Alam nyo na ito kung saan lugar to pag nakita nyo view. Ito. Yan. Pag nakita nyo itong view, alam nyo ng lugar. Yan. Yan. Yan, bundok na yan. Ito, kakahuyan, oh. Kapura kasya.